Yo. <laughs> Ayan o. Ganda nga po sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Yung papi ko. Yung isa niya na bigay na sa kwan, sa naghingi, no? May nagmang-ari. Ano, may-ari ng bago yung isa. Nabigay na. Bago na naman yan, no? <laughs> Yan. So, bili tayo ng isda mga busing, ah, pang ulam, no? Yan, so kita-kits na lang tayo sa labas. Sandali lang po, ah. Ayan. Dito na tayo. Dito muna tayo sa Rizal magtingin mga busing. Kasi yung suki kong si nanay andyan sa Rizal nagbebenta ng isda. Subukan natin dyan kung may ano ba tawag ng dilis, no, na pangkilaw. <laughs> Nagkikrave ako sa dilis eh. <laughs> Si Gia. Ayan. Makan tayo sa dito. Tapos kung wala, didiretso tayo doon sa suki ko sa kan. Ayan. Parang uulan eh. Kanina maganda pa nung gumawa ako ng video kanina, maganda pa yung panahon. Yan oh, may isda din dito. Pero doon tayo sa suki ah. Yan. Labasan na ng mga estudyante. Dito sa Rizal Elementary School. Ano, dahil nakapadala yung kan, yung nagbayad ng lupa namin doon sa Lambunao, nakapadala kay Joseph. Kinuha ko yung 3,000, yung 1,000. Ganun talaga, no? Kahit na yung sa pensyon ni Mama dumating, kumukuha lang ako ng 1,000 na para lang sa amin ni Mama. Yan yung budget ko, no? Yan yung hindi ko nasabi kanina sa budget ko. Eh! Yan yung budget ko. Kinukuha. Minsan 1,500 yung kinukuha ko, minsan 1,000. Gaya nito, dahil parang uulan din naman, bukas hindi tayo sigurado to, hindi ako makakalayo. Pero pag gumanda tong panahon bukas, makakalabas ako. Doon sana ako bibili, plano sa kwan eh, sa ano ba yan? Sa bypass, sa kwan, sa coastal, sa may tulay doon sa malapit sa dagat. Tapos doon ako mag-booking bukas. Yon sana plano ko. Walang mga dilis ah. Doon kay nanay sa kabila oh. Yung natira na binabayad sa amin or sa pensyon ni mama, si Joseph na yung nag-handle. Siya yung pinapahandle ko. Siya yung nagkuha ng mga baboy, no? Bayarin. Wala. Marilat. Alimango. Dalinuan. Tulingan na malalaki. Walang kwan.
Walang dilis. Ay, ito may dilis, oh. Yan. O, di ba? Oh, may bisugo din, oh. Yan, dito na lang tayo bibili. Hindi na tayo pupunta doon sa kan natin. Sa suki. Doon sa malayo, no? May mabilhan din naman ng, may kuan pa naman ako doon eh. Yan. Pero hindi preska yung bisugo. Yung dilis, ay, patay. Namuti na. Balik na lang tayo mamaya. Namuti na. Hindi na preska. Yung ilada na. Hindi gaya doon sa mga suki natin na kan, mamula-mula pa. Pero kung wala mamaya, hindi walang magawa. Ikot-ikot lang ako. Pero babalik ako dyan mamaya, bibili. Kung wala talaga doon sa kan, sa Katuugan, no? Ito kay nanay, oh. Ayan. Doon tayo kay tatay sa suki natin. Dahil pag meron doon, makabili pa ako ng kalamansi. Yan. Yon nga, no, kumukuha lang talaga ako ng budget namin na pang namin ni mama, ano, na para hindi naman makan si mama sa baboy, manok or frozen. Kaya ako kumukuha ng budget <clears throat> na sinasabi ko parati. Kita nyo parati yung binibili ko mostly kan gulay at saka kan at saka isda. Kasi ay hindi ko gustong ano ba yan? Maraming kain ni mama sa meat, no, sa baboy at kuan. Sa baboy at saka manok, ganon. Okay lang yan kung <clears throat> paminsan-minsan. Yan. Kaya parati ako bumibili ng gulay. Kahit na wala sa oras, lumalabas ako, bibili ng gulay. Hindi man ako nagbibideo, isda, ganon. Para may sustansya na makain si mama. Yan yung <clears throat> mga wala sa kanila na pag wala ako, hindi magawa nila. Madaling mamatay yung matanda. <laughs> Madaling mawala yung mama ko pag ganyan, no? Pag sila yung magasikaso kasi hindi nila makuan mabuti kasi nga mabusy din sila. Kaya para mapatutukan ko, umalis ako sa trabaho ko. Yan. Mahirap na mawala si mama ng maaga pa.
Marami pang plano yung mga anak niya para sa kanya. Dahil wala na si Papa, siya yung marami pang plano yung mga anak niya. Marami pang mapupuntahan yan pag nabuo yung pamilya ulit, pag nagbarakasyon lahat. Kaya tayo bibili ng naman ng pang ano ba yan? Pangkilaw at pang ihaw. Ayan. Tapos yung matitira bukas, dyan yung ka natin, or kung ano ba yan, kung pangkilaw lang man yung mabili ko ngayon, bukas makakabili rin ako ng ay <laughs> white gurayan. Wala din, no. <laughs> Ayun, meron. May, ayun, mama, muti-muti pa yung gurayan niya. Okay. Hindi na tayo makabalik doon sa Rizal. <laughs> Ay, nako. May mabibilhan ako ng dilis dito. Kung wala man doon sa unahan. Meron na, pero pupunta pa sa unahan. No? Titingin muna ako ng pang-ihaw na isda. Or pwede masabawan, pwede maihaw. Bisugo na makuan. Doon sa kanila kanina, may bisugo doon. Pero namumuti na. Yan, wala. Hindi tayo maka-overtake kasi oh, yung naka-hazard, tapos may kwan sa likod, yung may truck. Yan. Asawa ng kaibigan ko dyan sa loob oh, sa subdivision, teacher na matay. Naiwan ko anong kwan. May kwan ata sa utak nagklat. Ano ba yan? Huli na nila na paoperahan eh. Yung nagclotted, may clot sa utak. Teacher pa naman. Sayang. Kundulin sa kaibigan ko. Yan o, maganda na yung kwan nila, mga palayan, no. May mga tanim na. <laughs> Hay. Maganda na naman to pag tumaas na yung mga palay. Kita nyo yung mga ulap na yan. Ulan na naman yan mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. Ayop ah, hindi muna tumitingin bigla na. Ikaw, papagalitan kita dyan eh. Hindi muna tumitingin. Ito, meron din sila ditong nakakano, pero konti lang. Doon yung marami nilang display. Ayan oh. Doon sa kabila yung marami nilang display na mga binibintang isda. Ayan.
Yan o, si Joseph yung bumibili ng baboy. Minsan kung magsuyo siya sa akin na call, ikaw, uncle, ikaw lang muna. Pagod ako bukas, mapapahinga ko yan. Kinukuha ko yung pera na budget para sa baboy. At di saka bumibili. Oh my. Gulay. <laughs> Barato isda lad.
260 lang to.
Ah.
260 lang, 300.
Hindi oh.
200 daw. 200, 200, 200, 200, 200, 200.
Bisugo no.
300 lang.
Bisugo. Hindi pwede man dya.
260.
Sige ah, hindi lang.
Sa kilo sa
Oo, oh, dara dyan. Dara dyan. Yan, bisugo. Di ba? Pwede ma-stock. Yan. May pang prito, may pang ihaw. Yan. Ah. Marilat. Oh, di ba? Priskang priska po. Doon sa kabila kanina, mamuti-muti na. <laughs> Kaya, oh, marilat ko sa Tagalog pa. Bukaw dik naton. Yung tulingan ang lalaki pa. May pagkadraga gagmay nga aloy no.
Buhay pa, sir.
May pa no. Yan. Thank you. Thank you. Ah, bakal na mabibili na lang tayo ng pan. Bili tayo ng kalamansi muna. Marami pa kong sili doon eh. Yan. Sandali po ah. Hirap ah. Hindi ko makita. Nakakuan kasi. Ayan oh, yung mata ko nagabanda dito sa pan. Ayan. O, di ba? Maka-stock na bukas. Thank you. Bili tayo ng pan. Yan, tagal ah. Napakaliwalas ng ano. Ang ganda na naman ng mga palaya no. Sarap sa mata oh. Yung may tubig, may palay. Ayan. Ayan oh. Ah, diba? Ang ganda na. Maraming ibon doon no. <coughs> Ayan, kalamansi na lang at saka yung kuan, yung dilis doon. <laughs> Bili tayo ng 100 lang na dilis. Sarap 'yun eh. Craving sa kuan, nagki-crave sa kinilaw at inihaw.
Masarap sana tong mga bisugo kung malalaki at saka kan. Ayun, kahit doon kasi kanina yung natira doon, eh ilan na lang eh. Yung malalaki, puro marilat yung kasama. Yan, nung buboy, piboy. Kaya parati na didisgrasya eh. <laughs> Ay bigla-bigla na lang liliko eh. Ay, gaganda na ah. Preskong presko na naman yung tanawin dito, no? Sarap na naman sa mata yung ano, yung mga palayan. <laughs> Doon kaya sa kwan. Doon kaya sa ano ba yan? Sa bypass road, no? Ano na kaya doon? Maganda rin. Pre! <laughs> Napakaganda na din siguro doon yung mga palayan, ano? Baka bili muna ako ng kalamansi dito.
Lumayo. Ay, mago.
Suwa ma, 20 lang. Ayan. Oo, di ba? May natira pa. Pang ano to? Pang pasyal sa kan. Makabili na tayo nito ng isda pa doon sa kan. Bakal ko suwa. Thank you ah. Kan na lang. Dilis. Bakal ko suwa. <laughs> Yung dilis na lang doon sa unahan. <laughs> Oh, di ba? Bibili ako ng dilis kasi para may mapakain din ako sa isda ko na malalaki na yon, no. <laughs> Hindi na kasi kumakain ng feeds yung mga hayop na yon eh. Kaya pag makabili ako ng dilis or mga isda na mga tulingan or ganon, diyan ko kinukunan. <laughs> Ah, tulingan. Yung pan pala yung ano ba yan? Galunggong. <laughs> Kukuha lang ako ng laman ng galunggong at saka ibigay sa isda. Ayan o, preska oh. Gurayan mo. Ah, sige. Oh, siyan lang.
Ayan, doon kanina mamuti-muti na eh. <laughs> Kuan na sa ice. Yung sa kabila kanina doon sa Rizal. Ha, timing ba? Shin gid ba? Yan. O, di ba? Thank you. Yeah, may panguka na tayo. May pangkilaw na ako. Laki ng isda ni Kwan ah. Drago, isda mo ron ba?
The vlogger!
Dami isda mo ba? Tulingan ba? Darbago lang kakakan eh. Let's G. Okay, uwian na po mga busing. <laughs> Si nanay. Ayan o, may mga dito rin pero wala silang kan eh. Doon kanina, puro na kan sa tabi nila nanay doon. Ah, puro na namumuti yung mga isda nila, yung natumoy na sa yelo, na kan na sa ice. Ayan na yung ulan, no. Grabe, no. <laughs> Kapal na naman ng ano. Wag sanang umulan bukas para makakuan ako. Makabuking. Makapagpatuloy ako. Si Inday Joy nag-booking. Nasend niya sa akin. Doon siya sa kan. Doon sila sa Marikina, sa ano, Marikina, ano ba? Marikina Bridge, oo. <laughs> Oo, Marikina ata yun. Pa-uwi na sila eh. <laughs> Sabi niya, parang baliwala na lang. Sabi ko, paano ba naman hindi magbabaliwala yan eh? 12, 12 kilometers yung nilakad mo dito. Eh doon yung nilakad niya, parang walang 3 kilometro yun eh. <laughs> Yan. Kaya dati nag-ikuan ako mga busing, no, yung nagnegosyo na lang ako. Kaso nga, yun nga, nagkandamata yung mga isda ko. Dahil sa hindi magandang tubig. Ayan, dito na tayo po mga busing. Maraming salamat po. Wala doon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Gandang hapon sa inyong lahat. Yan. Love you all. Bye-bye.
Okay, dito na. Ayan po mga busing, no, kita-kits na lang tayo sa kuan kung makalabas ako. Eh, kuan ko na lang, stock video ko lang siguro yung pag makalabas ako, stock video ko lang. Ito, i-upload ko siguro to sa susunod na araw after bukas may magpa-publish ako eh. No, may magpa-publish ako bukas kaya sa susunod na araw na lang. Yung pag-walking, papunta ako sa kwan, papunta ako sa ano ba yan? Sa Balaring, okay? After nan, pag next day ito. Bye, love you all.